Magandang hapon po at basahin po natin ang Mateo Kabanatang dalawampu't pito, talatang labing walo, tapos lulukso po tayo ng dalawampu at dalawampu't isa. Sabi po rito, alam ni Pilato na pagkainggit. Sa, uh, ulitin ko po ha, alam ni Pilato na pagkainggit ang, ang nagtulak sa pamunuan ng mga Hudyo na dalhin sa kanya si Jesus. Sa dalawampu, pero sinulsulan ng mga namamahalang pari at ng mga pinuno ng mga Hudyo ang mga tao na hilingin kay Pilato na si Barabas ang palayain at si Jesus ang ipapatay. Kaya nagtanong uli si Pilato sa mga tao, “Sino sa dalawa ang gusto ninyong palayain ko?” Sumigaw sila, “Si Barabas!” So alam niyo po ba, nakakalungkot yung pagkainggit ang naging dahilan kung bakit pinapatay ang Panginoong Kristo sa krus. So yan po ang minsan, yung pong naiinggit sila dahil nga napakaraming ginawa ng Panginoon ng mga himala at uh, sila po ay tinatamaan ng mensahe ng Panginoon. Gawa naging kurap na rin po ang uh, mga high priest noon at ganun din ang mga namamahala. So sinabi ng Panginoon katotohanan, kaya nagagalit po yung mga high priest, yung mga nasa religious leader, at ganun din po yung mga nasa pamahalaan. Kaya ito po, nangyayari din po ito sa atin. Minsan kinaiinggitan tayo dahil totoo po yung ating sinasabi at uh, kinakailangan mawala sa tungkulin tayo na nagsasabi ng totoo.